Buenos dias, damas y caballeros. We are going to bring you a very, very short vlog dahil may lakad lang po tayo today. Ito po ay ukol dito sa paghahabol ng gobyerno kay fugitive congressman kasi may warrant of arrest na laban sa kanya. Fugitive congressman and former chairman of the Appropriations Committee na si Zaldy Co. Kung naalala nyo po, kaya medyo meron tayo mga negative commentaries sa bagal ng aksyon ni President Bongbong Marcos, negative commentaries sa halata talaga pag-protection, pagbibigay niya ng protection, pag-cover up niya sa involvement ni Martin Romualdez. Kasi kung maaga pa, maaga pa, after yung July SONA expose niya, ha, tinarget na niya yung two masterminds, si Chiz Escudero, but especially si Martin Romualdez kasi si Chiz Escudero pumasok na lang yan as Senate President in 2024. Si Speaker Romualdez 2022 pa pinagnanakawan na ang budget until umabot ng 2025. Kwan sila, kapartner sila ni Zaldy Co na operator niya. Sana noon pa lang after the July expose sa SONA, doon ito noon na niya yung investigasyon or itinarget na niya yung pinokus na niya yung investigasyon kay Chiz at saka kay Romualdez. Pero hindi niya nagawa yun. Nakagalaw pa si Romualdez na 1, 2, 3 pa yung kapatid niya. Pinatakas pa si Zaldy Co at nung natakas na nga si Zaldy Co, hindi pa kaagad-agad pinakancel yung passport dahil from July up to now, up to this month, November, sinusubukan pa ni President Bongbong Marcos gawin controlled demolition ang expose niya. Kumbaga, tamaan lahat, puwera lang si Romualdez. So nakagalaw pa si Romualdez pati si Zaldy Co magmaniobra. Itong si Romualdez, tinatakot si Zaldy Co, sinasabi na huwag ka muna umuwi, mag-apply ka na lang ng passport dyan. Kaya dito tayo medyo, medyo hindi happy sa ginawa ni President Bongbong Marcos na sinubukan niya sa una na kahit siya nag-expose, pero sinubukan niya na gawin in a way, makasuhan lahat, hindi yung pinsan niya. Eh, sa ginawa niya yun, nabumerang sa kanya.
Bumalik ang issue sa kanya. Siya na ngayon ang inukusahan ng kapartner ni Romualdez na si Zaldy Co na nakatanggap ng 25 billion from the 100 billion insertion. Something na hindi naman ako naniniwala. Kasi kung gusto talaga mag-insert si President Bongbong Marcos, doon na niya na-insert sa DBM budget, sa National Expenditure Program. At hindi siya magmakaawa kay Romualdez, kay Chiz at saka kay Zaldy Co para mag-insert doon. Mabisto pa siya, di ba? So, tulad ngayon, pinipilit, inililink sa kanya itong 100 billion na kinonfirma na rin ng ICI na merong talaga insertion ng ganito after reviewing yung mga dokumento ipinost ni Zaldy Co. Pero it doesn't point to the president. It only points to Zaldy Co and Romualdez. Kumbaga yung pinost ni Zaldy Co ng mga maleta ng pera para kapapunta yun kay Romualdez. Pero ngayon sinasabi niya kay presidente. So dahil dyan, dahil siya na mismo naipit, ha? <laughs> Wala na, nilaglag na niya ng tuluyan si Romualdez. Kaya nga kahapon nakasuhan na siya sa formally ng DPWH at ng ICI. Pinorward na yung kaso niya o nag-submit na yung kaso niya sa ombudsman na plunder case, bribery, and violation of the anti-graft law. Kwan sila dalawa si Zaldy Co at si Romualdez as respondents niya. Pero medyo too late na kasi ngayon may revelation mismo si Interior Secretary Jonvic Remulla na yung parati natin sinasabi na kaya bine-blame rin natin si Presidente, hindi siya kumilos ng maaga, hindi siya kumilos ng maaga para habulin si Romualdez at habulin si Zaldy Co. Sabi natin kung sa pagbibigay niyo ng protection kay Romualdez at indirectly kay Zaldy Co at hindi nyo pinakancel muna kaagad yung passport nito o hindi kayo gumawa ng lahat para pabalikin si Zaldy Co kasi delikado yan. Kung bumalik yan, pwede ikakanta yan laban kay Romualdez, which ginawa na nga niya sa YouTube. So, Pwede mag-apply yan, pwede bumili yan ng visa o ng passport, ang tinatawag natin golden visa or golden passport, kasi mayayaman lang nagagawa nito. Nag-invest sila o nagtatayo sila ng negosyo sa anuman lugar for $1 million or $2 million or $3 million. So kung meron ka niyan, pwede ka na maging sabi natin makakuha ng investor's visa. Magiging citizen ka na, bibigyan ka pa, i-issuean ka pa ng passport, i-issuean ka pa ng visa sa lugar na yan for life. So now, yung winawarningan natin mangyari, kasi sabi natin, mahirapan habulin itong si Zaldy Co kung nagawa na niya ito. Ha? Dahil siyempre yung lugar kung saan nakuha niya yung visa niya o yung passport niya, siyempre hindi ito basta-basta dadaan pa hindi ito basta-basta i-release siya. Siyempre dadaan pa yun sa korte, dadaan pa yun sa mga hearing-hearing, kasi parang extradition na ang mangyari nito. Parang sa atin, marami rin yan proseso. Aabot rin yan ng siyam-siyam bago mapauwi siya. So, ang warning natin na mangyari ay nangyari na. Ito na naman, yung isa na naman sa sadly, hindi ako masaya sabihin ito, pero may tama na naman si VAD. May tama moment na naman tayo, may tama vlog na naman tayo. Winarningan natin, Mr. President, huwag nyo na depensahan si Romualdez, huwag nyo na depensahan si Zaldy Co. I-cancel nyo na yung visa niyan bago yan makabili ng passport sa ibang bansa. Eh, yung warning natin na yan, na halos tayo lang dito tuloy-tuloy consistently nagbibigay ng warning na yan, nangyari na nga, nangyari na nga. Ang kinatatakutan natin mangyari ay nangyari na nga. Kasi sinabi nitong si Interior Secretary Jonvic Remulla sa DZBB Radio interview, sabi niya yun, nabalitaan nila na nakakuha na itong si Zaldy Co ng golden passport. Yun, passport na legal naman yan. Kahit dito sa Pilipinas, ha, pero wala ata tayo arrangement ganyan. Ha? Hindi ka pa rin maka-own ng lupa, ganun. So, So, nakakuha na ito, naka-invest na ito sa negosyo o nakabili ng lupa sa Portugal, at ngayon, meron na itong Portuguese passport. So, Portuguese citizen na rin siya. Filipino and Portuguese citizen. Ibig sabihin, kasi ngayon pa lang, gumagalaw ng gobyerno para i-cancel yung passport niyan, pagtawa na lang tayo ni Zaldy Co. Eh, <laughs> sige, wala na akong paki sa inyo. I-cancel nyo yung passport ko kasi Portuguese na ako ngayon. Yun lang, mahirap yung kahit nakapunta na ako dyan, nahirapan ko pa rin maintindihan <laughs> yung Portuguese language, ha? Kasi malayo, medyo hindi yan pareho sa Spanish language, although halos dikit sila yan at marami sila mga kwan na yung mga tao nila, they migrate from Portugal to Spain, from Spain to Portugal. Pero iba pa rin ang Portuguese language. So sabi niya na nabalitaan nila meron ng Portuguese passport ito, at sabi niya posibleng nagbuhos ito ng malaking halaga ng investment upang pagkalooban ng full citizenship. Yan na. Yan na talaga ang sinabi ko, naging totoo na nga. Ha? Pero pinaliwanag rin niya, kung ito naman golden passport ay na-issuean bago niya ginawa yung krimen dito sa Pilipinas, posibleng proteksyonan siya ng Portugal. Pero kung nangyari yung krimen after na-issuean siya ng passport, obligado ang gobyerno ng Portugal na isuko ang suspect sa kanyang bansa. Paliwanag ni Remulla. So, yan lang masakit. Kasi clearly, dito, nangyari yung pagnanakaw bago na-issuean siya ng arrest warrant or na-cancel yung passport niya. Nagnakaw sila last year. Eh. Sila in fact, 3 years na nila tayo pinagnanakawan ni Romualdez. 2023, 2024, 2025. Ha? So, bago siya na-issuean ng warrant. Yun ang problema. Ibig sabihin, kung yung krimen na gawa niya habang hindi pa siya citizen ng Portugal, so Obligado ang Portugal i-kwan siya, i-proteksyonan siya as their citizen. As their citizen. So, hindi yung kung ngayon, nakuha na siya ng citizenship, and then ngayon pala nanakawin niya tayo, i-turn over na tayo siya kaagad ng Portugal. Kasi ang krimen nangyari na after na issuean siya or after naging citizen siya ng Portugal. So, ibig sabihin nito, yan. Yung nangyari kay, mas komplikado pa ito doon sa nangyari kay Arnie Teves. Kasi ito, si Arnie Teves never naging citizen ng Timor-Leste, pero nahirapan pa nga natin arestuhin siya. Eh mas lalo pa ito. Ha? I-check ko pa, ipa-check ko sa team ko kung may kwan tayo, may extradition treaty tayo sa Portugal. Isa pa yan komplikasyon dyan. Kasi kung walang extradition treaty, mas mahirapan tayo. Kasi ngayon, duty bound ang Portuguese government to protect him. So now, this is the Philippines versus Portugal. Ay, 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 napakakomplikado. Kung sinunod lang tayo ng gobyerno at hindi dinipensahan ni President Bongbong Marcos si Romualdez at kaagad, kasi last month or early this month, sinasabi pa ni Presidente nung tinanong, Mr. President, paano si Romualdez? Sabi niya, wala tayong sinasanto pero wala rin tayong ebidensya kay Romualdez eh. Kung meron kayo, bigyan nyo kami ng ebidensya. Ganon rin sinasabi ni Usec Claire Castro, ganon rin sinasabi ni Ombudsman Boying Remulla. O yun, naunahan sila ni Zaldy Co. Si Zaldy Co ang nagbigay ng ebidensya. Kaya kwan sila, baliktaran sila. Ha? Kwan sila, bawi sila. Kwan nila, yung stand nila, binaliktad na nila. Ngayon, kwan na, hinahabol na nila si Romualdez. Too late. Kasi by this time, citizen na si Zaldy Co ng Portugal. So, yan, ha? <laughs> Ay, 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 ay. Hard to say it, but may tama na naman si Bad. Pero we will discuss, ha? We will, kaya why don't you make it a habit to always watch the Vlogcaster channel, Mr. President, ha? Baka mapakwan pa kayo. You will, baka maunahan nyo pa yung mga kalaban nyo, ha? <laughs> Biro lang, biro lang. <laughs> Wala eh, <laughs> wala na. Naunahan na siya ni Zaldy Co. Naunahan na tayo lahat. Ay, ay, ay. Pilipinas. Sige, may meeting, may kwan pa ako, may gagawin pa ako ngayong araw. So, Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, in this pre-recorded vlog, and see you in my next vlog.